2 p.m. na, mga kalaki, at narito na po ang mga 4-digit lucky numbers ngayon pong June 5, mga kalaki. At syempre po, sa mga nais pong subukan ng 4-digit lucky numbers namin abroad at Pilipinas, eto na po ang magagandang tips ng mga numero na tatayaan natin ngayon, mga kalaki. Umpisahan po natin sa India, 1092, New Zealand, 6373, Australia, 8165, Mexico, 2389, Canada, 1703, Greece, 9962, Philippines, 7538, Taiwan, 2269, Thailand, 1346, Malaysia, 2870, Dubai, 1492, Hong Kong, 6968, Singapore, 2388, China, 1765, Texas, 1452, Korea, 3188, Germany, 2601, Italy, 7453, Japan, 1368. Ayan, may mga nagpapa-shoutout. Alaska, 9395, Las Vegas, 1217, at Israel, 6377. Ayan po, mga kalaki, ating mga 4-digit lucky numbers ngayong 2 p.m., June 5. I-rumble mo yan, mga kalaki. Pwede po ang lucky numbers namin Pilipinas at abroad. Kunin mo na. Good luck.